Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang tunay na pagkatao ni Sanya Lopez. Malalaman niyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang mga lalaking na-link at nakarelasyon niya at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon, anong mga bagay kaya ang kanyang isinakripisyo, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay at mga sasakyan. Ang Kapuso actress, model at T V host na si Sanya Lopez ay may tunay na pangalan na Shaira Len Osuna Roberto na isinilang noong August ninth, nineteen ninety-six sa Nagcarlan, Laguna at lumaki siya sa Malolos, Bulacan bilang isang magandang dalaga. Siya ay nagtapos ng high school sa Marian College sa Bulacan at naninirahan noon sa piling ng kanyang lola na siya rin mismo ang nag-aalaga. Bagamat nais niya na kumuha ng kursong culinary arts, pero isinantabi muna niya ito upang ituon ang pansin sa kanyang karera. Ang kanyang mga magulang ay sina Marlene Roberto at Ramil Roberto. Sa kasamaang palad, namatay ang kanyang ama noong siya'y dalawang taong gulang pa lamang. Hindi nag-iisa si Sanya sa kanilang pamilya, kung saan meron siyang nakatatandang kapatid na si Jak Roberto, isang kilalang aktor at dating miyembro ng boy band na Three Logi. Sa ngayon, si Sanya ay naninirahan sa Quezon City kasama ang kanyang ina at si Jack. Bata pa lamang siya ay naranasan na niya ang hirap ng buhay dahil sa maagang pagpanaw ng kanilang ama, mag-isang itinaguyod ng kanilang ina ang kanilang pamilya. Nagtinda ng siomai ang kanilang ina upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Bilang suporta, natutong magbanat ng buto sina Sanya at Jack habang bata pa sila. Isa sa mga naging hanap buhay nila ay ang pagpipinta ng epitaph sa mga puntod tuwing undas. Alam niyo ba mga Meg na mahilig mag-alaga ng aso ang aktres at katuwang niya rito ang kanyang kuya na si Jak Roberto. Kasalukuyan silang may sampung aso na nagbibigay kasiyahan sa kanila araw-araw. Nagsimula ang hilig nilang mag-alaga ng aso nang kupkupin nila ang isang ligaw na aso sa kasamaang palad na wala rin ito kalaunan. Si Sanya ay may taas na one hundred sixty-eight centimeters at kilala sa kanyang magandang hubog ng katawan. Upang mapanatili ang kanyang body figure, sumusunod siya sa isang sixteen is to eight intermittent fasting routine. Labing-anim na oras siyang nag-fasting at kumakain lamang ng paunti-unti sa loob ng walong oras. Pero tuwing weekend ay nabibigyan din siya ng cheat day kung saan mas marami siyang nakakain. Karaniwan siyang kumakain ng gulay, salad at umiinom ng natural fresh juice. Kapag nasa mas istriktong diet, kamote lamang ang kanyang kinakain. Bukod sa kanyang diet, regular siyang nag-e-ehersisyo. May araw siya para sa cardio routines at aktibo rin siya sa arnis training. Hilig rin niya ang mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, paglilinis at paglalaba.
Ang favorite foods niya ay kare-kare at ramen, at mahilig siya sa mga maanghang na pagkain. Adventurous din siya pagdating sa pagkain. Kumakain siya ng kabayo, kambing at exotic food tulad ng palaka. Noong bata pa siya, isa sa mga paborito niyang gawin ay maligo sa ilog. Malapit siya sa kanyang lola at kapag may libreng oras siya ay gusto niyang kasama ito. Mahilig din siya sa stuffed toys at ang favorite color niya ay yellow. Pagdating sa pananamit ay mas pinipili niya ang minimalist fashion, simple, malinis at hindi masyadong magarbo. Para sa kanya, ito ang nagpapahiwatig ng kumpiyansa at ginhawa at siyang nagpapakita ng kanyang natural na pagiging sexy. Mahilig siya sa simpleng accessories lamang at pinahahalagahan niya ang mga taong may mabuting kalooban, maunawain, masayahin at may maaliwalas na personalidad. Ang kanyang ideal man ay si Daniel Padilla, na hinahangaan niya sa pagiging maalaga at mabait. Paborito rin niya ang kanyang ina at ang kanyang kuya, Jack. Bukod sa kanila, hinahangaan din niya si Joshua Garcia dahil sa pagiging genuine nito at pagiging madaling pakisamahan. Noong July two thousand seventeen, si Sanya ay pumasok sa Rank twenty ng F H M Philippines one hundred Sexiest Women. Sa kasalukuyan, abala rin siya sa vlogging na bagong kinahihiligan niya. Ngayon ay kilalanin natin ang mga lalaking na-link at nakarelasyon niya at ang nagpapatibok ngayon sa puso ng aktres. Rocco Nacino. Si Rocco ay ang unang naging leading man ni Sanya sa primetime series na Encantadia. Dahil sa kanilang malapit na samahan, on and off cam, kumalat ang balitang sila umano ay nagkaroon ng romantikong ugnayan. Inamin ni Rocco na naging malapit sila at masaya siya sa kanilang propesyonal na samahan. Ngunit nilinaw ni Sanya na hindi sila naging magkasintahan. Sa ngayon, si Rocco ay kasal na kay Melissa Gohing at mayroon na silang isang anak. Michael Pangilinan. Na-link si Sanya kay Michael Pangilinan na naging co-star niya sa programang Walang Tulugan. Ayon kay Sanya, hinahangaan lamang niya si Michael bilang isang magaling na mang-aawit at walang namagitan sa kanilang dalawa. Gerald Anderson. Naging maugong ang pangalan ni Sanya at Gerald matapos makita silang magkasama sa isang running event. Agad naman itong nilinaw ni Sanya na sinabing professional lamang ang kanilang ugnayan at walang romantikong koneksyon sa pagitan nila. Gab Lagman. Noong dalawang libo't labing siyam, inamin ni Sanya na nagkaroon sila ng isang espesyal na pagkakaibigan ni Gab na tumagal ng humigit kumulang pitong buwan.
Gayunpaman, hindi ito nauwi sa seryosong relasyon dahil pareho silang hindi pa handa. Sabi ni Sanya, siguro hindi pa siya handa, siguro mas ako yung hindi handa. At ang nagpapatibok sa puso ng aktres ngayon ay ang non-showbiz Chinese businessman. Noong March twenty-seventh, two thousand twenty-five, inamin ni Sanya na siya ay nasa dating stage kasama ang isang Chinese businessman na hindi mula sa mundo ng showbiz. Pinili niyang huwag ibunyag ang pangalan ng lalaki upang panatilihin ang pribadong relasyon. Ngunit inamin niyang siya ay masaya sa kanilang kasalukuyang estado at walang pressure. At sabi ng aktres na pursigido raw sa panliligaw sa kanya ang Chinese businessman. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Nadiskubre si Sanya Lopez sa edad na labing apat na taong gulang noong dalawang libo't labindalawa sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Kasama siya noon ng kanyang kuya na si Jak Roberto bilang panauhin sa programa ni German Kuya Germs Moreno na Walang Tulugan with the Master Showman. Dahil sa kanyang angking ganda at tindig, inakala ni Kuya Germs na isa na siyang artista. Ayon pa kay Sanya, madalas talaga siyang mapagkamalang artista kahit noong hindi pa siya lumalabas sa telebisyon. Simula noon, isinama siya ni Kuya Germs bilang co-host sa programa at dito na nagsimula ang kanyang paglalakbay sa mundo ng showbiz. Si Kuya Germs din ang nagbigay sa kanya ng screen name na Sanya Lopez. Dahil sa malaking papel na ginampanan ni Kuya Germs sa kanyang karera, itinuturing siya ni Sanya na parang pangalawang ama. Kaya't sa bawat proyekto, sinisikap niyang paghusayan ang kanyang trabaho bilang alay kay Kuya Germs at sa kanyang tunay na ama na pumanaw noong siya ay bata pa. Sa kasamaang palad, pumanaw si German Moreno noong dalawang libo't labing-anim sa edad na walumpu't dalawa. Subalit ang kanyang iniwang tiwala at oportunidad ay nagsilbing matibay na pundasyon sa pag-usbong ng karera ni Sanya. Mula sa pagiging co-host, unti-unting nabigyan si Sanya ng mga supporting roles sa mga afternoon series ng G M A Network tulad ng Dormitorio at The Half Sisters. Noong dalawang libo't labinlima, sumubok si Sanya sa isang audition para sa role na Danaya sa T V remake ng fantaseryeng Encantadia na isang iconic role na dating ginampanan ni Diana Zubiri. At nakuha niya ang role at ito ang naging malaking break sa kanyang karera. Dahil sa tagumpay ng Encantadia, sunod-sunod ang mga proyektong ibinigay sa kanya sa telebisyon gaya ng The Millionaire's Wife, Haplos, Cain at Abel, Dahil sa Pag-ibig, Beautiful Justice at First Yaya. Lumabas din siya sa iba't ibang palabas sa G M A tulad ng Tadhana, Daddy's Girl, Magpakailanman, Wish Ko Lang, Victor Magtanggol, Inday Will Always Love You, Wagas, Pepito Manaloto, Wowowin, Investigador, Karelasyon, Follow Your Heart, First Lady, at Pulang Araw.
Hindi lang sa telebisyon, naging aktibo si Sanya. Lumabas din siya sa mga pelikula gaya ng Amalanhig, The Vampire Chronicles, Wild and Free, Isa Pang Bahaghari, The Chain You Got, forty-eight Hours at Playtime. At may marami pa siyang mga T V shows at mga pelikula. Dahil sa kanyang galing at talento, nakatanggap siya ng ilang mga parangal tulad ng Huwarang Artista ng Taon para sa Kabataan, German Moreno Youth Achievement Award at Gintong Kabataan sa larangan ng sining at kultura. Bukod sa pag-aartista, si Sanya Lopez ay isa ring matagumpay na brand endorser. Ilan sa mga kilalang brand na kanyang ine-endorso ay ang Amara Shia Jewelry, MAC Cosmetics Philippines, Eslite Glutathione, Beautederm, Seatao Dropshipping, Lux Organics Philippines, Keratin Shampoo and Conditioner, at bilang hair care ambassador, aktibo siyang lumahok sa mga adbokasiya para sa pagbabawas ng plastic waste sa industriya ng kagandahan at may iba pa siyang mga ini-endorso. Ngayon ay malalaman niyo na mga Meg kung gaano nga ba kayaman si Sanya Lopez. Ang net worth ng aktres ay umaabot hanggang two million U S dollars o mahigit one hundred million pesos. Isa sa kanyang mga pinakamalaking achievement ay ang pagpapatayo ng sarili niyang bahay na may sukat na two hundred square meters. Sa isang panayam, inamin niya na isinakripisyo niya ang kanyang love life upang matutukan ang pagpapagawa ng bahay. Anya, malaki ang naitulong ng pagiging single upang mas makaipon siya. Dagdag pa niya, hindi siya bumibili ng mamahaling gamit upang makaiwas sa gastos at para mas lalong mapalago ang kanyang ipon. At nakapundar rin siya ng dalawang sasakyan na nagpapakita ng kanyang simpleng panlasa pero may personalidad tulad ng Ford Everest na isang S U V na nagkakahalaga ng mahigit one point five million pesos. Ayon sa kanya, gusto niya ng panglalaking sasakyan para magmukhang macho ang driver, pero pagkababa ay isa palang babae. At ang isa pa niyang sasakyan ay ang Mazda Miata M X five na isang sports car na binili niya kasabay ng G M A Gala noong July twenty-sixth, two thousand twenty-four. Ito ay nagkakahalaga ng mahigit twenty-eight thousand nine hundred eighty-five U S dollars o one point six million pesos. At may iba pa siyang mga sasakyan na naipundar. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.